Magandang hapon po mga kaparmbin. Dito po tayo sa ating rambutan po. Hindi utoy. Maharlika rin utoy. Tayo po ay mangunguha ng rambutan ngayong hapon.
Rambutan.
Nadami na po ang hinog mga kaparmbin. Ang kasama po natin si Bonso. Si Kuya, may dalalagayan totoy. Kaway muna totoy.
Hello po.
Yan. Bonso.
Hello po.
Tara. Ay, are po oh. May nahulog utoy oh. Are po. Yan oh.
Bumagsak.
Totoy are oh. Yan.
Yellow.
Pinapaniki po ito sa gabi. Pagkakadaming bagsak utoy oh. Ah. Yan po oh, pagkakasayang yan oh.
Ah!
Pagkakadami ng laglag. Pinapaniki maigi. Tara toy. Diyan tayo sa kabila. Dito po tayo. Arin po nung ari oh.
Yan, ano ba yung kukuhaan natin?
Ay hindi utoy, ari ay ano, yung maharlika.
Oh, nakapunta na tayo dito kuya.
Tayo po may kawayan mga kaparmbin. Kawayan. Tayo po manunungkot din. Po maakyat mga kaparmbin. Sa taas po.
Oh! Wow! Wow! Nalalim mo.
Mas madali pong kumuha din sa taas. Yan.
Dapat di maulog.
Kita po ba? Yan.
Oh!
Ari po. Utoy, saan po totoy?
Kinuha tayo yan.
Yan. Pipilipitin po natin. Yun.
Hindi dyan.
Ari po mga kaparmbin. Oh. Yun, sumabit po. Yun. Salamat po. Yun. Yan po. Oh.
They catch, catch. Wow.
Mga hinog po mga kaparmbin. Oh. Mi, ganda oh.
Walang.
Mga hinog.
Eh!
Sarap.
Huwag daw, wawa!
Ayun po, dumating si mami oh.
Ang ano nga eh.
Me, oh, sambot.
Ay, putik ka.
Walang guyang.
Wala. Yan.
Ay, ay, wala daw guyang.
Ah, meron.
Wala eh.
Ari po mga kaparmbin. Oh. Kumuha po tayo ng isa. Ari po, merienda po tayo. Dumadami na po ang bunga. Kalawang pitas po natin ito mga kaparmbin. Kaya nga lang po ay ano, pulo-pulo po yung kanyang pagkahinog. Sa itaas po may mga ilang pirasong hinog po. Kaya inuuwak po. Ari po, oh. Yan oh. Yan. Ito po ibang variety. Ito ba may maharlika? Ari po yung maharlika, yung RR po ay iba pa rin. Yung pinuti po natin nung isang araw nila, kasama nila Utol Anthony. Utol Anthony, ari oh. Yan, merienda tayo.
Ubos na yung nandun, oh. Grabe.
Sarap po.
Wala ka na ng uwak.
Yan, tamis po ba?
Ayun oh.
Ang dami po yan oh.
Ang araw yun eh oh.
Yan. Mawa po lang yan. Yan po.
Hindi sabay-sabay ano.
Hindi sabay-sabay po.
Yung pahinog na din eh, nawala na rin eh.
Ating kukunin po yan. Yan oh, sarap.
Ang dami, nagtumbahan sa...
Yan, kita po ba? At tayo makakuha uli.
Walis yan eh. Baka masaksak ang...
Yung, isang lungkos uli oh.
Oh!
Yan. Yun. Ah, laging kuha oh. Hari po mga FarmVin oh. Oh.
Maya, maya.
Ah, laki umi oh. Sambot.
Kaya na.
Maya lang din, may
Kakain muna ako. Ako'y nasasabik ari po oh.
lakad.
May sabaw.
Bilang kulay.
No.
Papa sa may niyog, oh. May dulo ng niyog sa likod mo. Ay, ang dami pala niyan. Kunin mo na lahat.
Kunin natin.
Bumukbangin na ako doon.
Huwag niyo itapon yung buto.
Bakit?
Nilalaga.
Wag. Baka yan ay
Di ba kasi ibang
Naiprito yan, Mia.
hindi pa rin ano, sigurado. Minsan ay may toxin ang box niya.
Ayan, Mia, oh. Ayan. Nalaglag na. Yan o, toy.
Ay, humambit.
Ah, sumabit. Teka lang. Yan. Laglag. Ang daming ano, yung kulasisi. Huli. Para sa nanguha po, ari.
kaya ko hindi umakyat.
Magpapalaban na naman ang akyatan. Ano?
Aakyat ka na naman. Papabukas. Papabukas.
Hmm?
Ikaw.
Umabaga na ugali mo.
Ari po mga FarmVin, oh. Nakuha natin. Bukod po yun nasa baba. Mga hinog na po, oh. Baba na po tayo. Ihagis na po natin, ari. Nandun po si mami sa ano, ating alagang mga baboy po. Nagpapakain po.
Yan. Baba na po tayo. Yeah. Mababa lang naman po are. Yun. Dito na po tayo sa baba. Yan yung ating nakuha po. Yan. Are po. Dami po. Mga pulang-pula na po yan oh. Kain po mga FarmVin oh. Yan oh. Bagong pitas po ito. Galing sa taas. Ay, sa bunso po. Galing sa ano, babuyan.
Uy, ay.
Ano ito eh? Ha. Kuya.
Sunog pa to si kuya eh.
Kuya, dali na.
Na!
Kuya, otoy, patayin dito, dali, otoy. Otoy. Suboy. Yan, may guyam, ata. Tatanggalin po natin yung ano, mga sanga po. Dahil pong guyam. Makati. Yan, tamis na po ay. Ang sarap na. Hindi lang po rin maiwasan yung ganito oh. Kakambal po siya ng ano, ng mga hinog. Ayos pa rin po naman yan. Nakakain din yan. Ayan po ang uwak.
Ayan po yung ating nakuha oh. Pero may kuhain pa daw doon sa may taas po. Si kuya nagpapabukas. Teka, ito.
Nada.
Oh. Bunso oh. Ay, ito may ano, ganito.
Alaba. Cake. Ito na lang dia.
May ano po, oh, may nangangain.
Ah.
Kalahati pwede ito eh.
Ikaw na lang.
Okay.
Are.
Ari po. Sabi mo, kain po ito.
Yun.
Sabi mo.
Sarap. Kain po.
Ito, laki mo.
Ah.
Bakit? Baka malumbo ito, ha? Gusto po ito. Oh.
Ano ka?
Ano?
Ano ka na ba?
Dali na. Oh.
Tayo pa diyo.
Makakuha pa tayo.
Ang tao! Dami doon!
Dito po tayo sa ating mga alagang baboy po. Naglinis na po si Mami. Yan po. Oh. Malaki na po mga FarmVin ng ating alaga. O yan oh. Ito, malaki na.
Binahugan ko na yan eh.
Ha?
Ako nagbahog yan.
Ano po?
Ako po ang nagbahog yan.
Yun, si kuya, nagbahog daw po. Yan oh. Tayo, tayo. Teka, teka, teka.
Bibigyan ko yung ano? Manok.
Malaki na po. Oh. Nabahogan mo na ba ito?
Alin?
Ito, hindi pa.
Kaunti pa.
Ayan po si Mami, me.
Hello po. Dini.
Ha?
Dini.
Pupuntahan ko muna namin yung ano?
Alin?
Yung kabuti doon, baka may lumabas na sa dayamihan. Pinalaan ko. Oh.
Karne kong gawa, walis.
Mano-mano po. Makuha pala ako doon.
Ha?
Makuha ko.
Ah.
Mamaya ng pagkain.
Ay, oo, wala na. Kulang na.
Kulang ano.
Kulang sa ano na rin yan eh, sa kulang.
Malaki na po, nakakatuwa parang hinihipan ng ating mga alaga. Dito po tayo sa ating kabutihan po. Kanina po yan lakas ng ulan. Kaya titingnan po natin itong kabuti po. Tayo pinagbihis ng damit gawa ng kanina po yan ng kati nung pag-akyat po natin sa rambutan. Meron naman po. Oh. Pare po. Yun. Ayun oh. Yeah, ilusot na naman ang ulam natin na rin. Oh. Ano po yung tira natin kahapon oh. Lumaki na. Ay meron pa uli oh. Kakambal po. Ayun oh. Oh. Yan daming guyam po kanina sa rambutan eh. Ako pinangathan po. Eh. Kaya tayo nagbihis. Ayun.
May kulog kanina ay. Nakulog-kulog po kanina. Kaya sabi ko may kabuti uli doon. Pare oh, yan. Nasa tagiliran po. Ay, salamat po sa blessing. Ilang piraso na yan? Apat na oh. Mayroon pa sa kabila. Wala kaya ito. Ari pa po oh. Yan. Yung tinabunan po natin dito baka malaki na. Kahapon. Yun. Yun na nga. Yeah. Kalutungan. Ah, dami po. Pasunod bukas naman yan oh. Bukas na po yan. Ay, ito na oh. Ito lang po. Yung mga bilog. Yan. Ito. Ay, wala. Ay, isa oh. Yan. Ito. Yung amagin dito, nawala na rin. Ay, wala. Bago pala. Oh. Dito. Yun. Ay, bago laang din. Oh. Bukas na po yan. Tatabunan natin para lumaki-laki pa. Yan, ayos na po. Para po yung ating nakuha. Oh. May plastic po tayo din. Silid po natin. Yan. Doon na po natin hugasan sa bahay. Dami din po oh. Pag nalagyan ito ng sotanghon po ay lusot na naman ang hapunan po. Yeah, salamat po sa blessing. Thank you Lord po sa blessing. Yeah, natipak pa oh.
Tayo po uuwi na. Kain po mga FarmVin.
Huwag mong anuhin sa bibig.
Tuloy, kain po.
Naasawa ko
Lagi kinatalakan yan. Makulit na. Huwag niya ilagay ang balat.
Yan, tamis po mga FarmVin. Oh. Yan, ang kulimlim po ng ating panahon.
Tapon na ba yan?
Yan, lakas na ulan kanina.
Yung kanina baga ang isip ko ng araw sa dito sa baba ng kalsada ang liwanag.
Itim yung panahon. Ulap.
Ano?
Dala natin ng dalawang solar sa kabilang ilog.
Ah, may niligaw ka na rin ha? Ay, yung bata kanina.
Bakit?
Ah, Toy!
<laughs> Ay, rambutan na kinakain natin. <laughs> Ilan ba?
Ilang kilo ba, Toy? Ariyo tayo.
Ilan ba, Otoy?
Alin yung kaninang lalaki?
Magkano daw ba?
50.
Dali tayo.
50.
Di ba?
Ay, may bibili po ata mga kabataan. Dali Toy.
Diba?
Oh.
Ngayon, pag ito na ubos na namin to.
Bigay. Binabahagi po.
Bilisan mo, ma!
Ano yung plastic?
Bigay ni. Bigay mga pula. Marami na hayo.
Ano ka lang, ano?
Dito ito, dali, dali, dali kayo ito, pasok ito.
Pasok tayo, pasok.
Yun yan!
Eh.
May nabahagi po ng mga kabataan.
Ilan ba, Otoy? Pasok din eh, dali.
Ilang kilo ito?
Ilan ba?
Ilang kilo ito?
1 kilo? 50.
Pasok, dali kayo mga kayo ito, dali.
1 kilo?
Ito, mga kayo, mahaba na sa puno.
Ari lang nga pati. <laughs> Kami nangangain.
Ah, dali ito. Dali, pasok kayo.
Wala pa naman marami. Pag marami, mura na. Hindi pa masyadong hinog lahat. Ari lang ginauna.
Dali, pasok kayo. Mga tikim kayo ng libre din eh.
Mangain ka ng libre.
Dali.
Dali, pasok kayo.
Pasok kayo. Nakablog kayo ito, yun. Oh. Dali, <laughs> nakabidyo kayo. Dali, dali, dali.
Thank you po.
Oo. Lagi, nini, lagi doon sa timbangan.
Are.
Nakano na ba yan?
Okay na.
Aray ko!
Kulang pa, kulang pa.
Basura mo yan.
Dali.
Eh, nakakailan.
Huwag ito eh.
Iwasan mo. Ala! Ayaw bumalik.
Ano na?
Na.
Okay na. Hindi ko kita.
Yan, mahigit. Yan, ayos na.
Bigay, baby.
Bigay nini. Are, are, ito tayo, are, ito tayo, mga kayo. Oh. Are, are, are.
Pasok yan.
Oo, are, libre. Oh.
Bigay anak. Bigay anak.
Mas kumuha.
Nagka-tripan kayong kumain.
Mapamas kumuha.
Kalahati pa daw.
Hati-hati pa daw.
Oh, sige.
<laughs> Mauubos ang ating kainin, ah.
Yeah.
Marami pa naman sa puno ang mahahagip.
Hinog pa uli yun.
Atikim naman sila, ano.
First buyer.
Madalang pa po ito ngayon eh.
Yung anak, tingnan eh, one half.
Sige na.
One half?
Sige.
Ayos na.
Ayos na.
One half o one fourth?
Lagi.
One half.
Yan, ayos na yan.
Oh, bigay.
Nene, bigyan mo.
Baka
Buti, anak.
Bulok.
Hindi, ayos na yan. Ala.
Ay, ko. Ah, sukle.
Kuya.
Ah.
15 pesos. Ay.
Ate, oh.
Ay, ayos ba to?
Uy!
Oh, anak.
Napingi!
Salamat, Nene. Salamat.
Isang araw ulit, pag marami na hinog.
Napi!
Nene.
May bulok.
Mapamas ko mo yung ano, 40?
Hindi. Dito sa rambutan.
Ay! Pamas ko mo yung ano, yung 50.
Nga doon, Nene. Mapasa ang Nene, sabi mo.
Pabakas na. Ay! Mabakas na. Uy!
May binta po tayo. Pambiling ulam. Ah, bumili ka ng sotanghon, eh.
Tapos munggo.
Sarap ng may kabuti.
Pero mga sukta. Munggo na lang. Parang munggo.
Ma!
Kabuti, munggo.
Mapaslubong ha. Pag bumaba.
May karne pa ako doon.
Ma!
Nilabas.
Sariwa yung karne.
Mabili kang baboy!
Aba.
Mabili kang baboy tapos
Hinog na yan. Sila
May hilo yung kanina.
prituhin mo! Mabili kang baboy tapos prituhin mo!
Wala nga baboy. Bukas pa makakatay si Lula.